A'udzu billahi, bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnati amma ba'd. So now we are now uh, in our Sharia four, which is the Islamic law on person and family relation. So our topic for today is about the uh, tabanna or at-tabanna, which is the adoption. So ano ba ang pananaw ng Islam? Ano ba ang hatol sa pag-a-adopt, sa pag-aampon ng isang bata? Alam natin na ang gawaing pag-aampon, pag-aaruga, pagsusustain sa mga bata, mga batang ulila, no? Especially sa mga yatim, sa mga bata na walang uh, tatay, namatayan ng tatay, no? Ito ay isa sa uh, napakahalaga, napakakalugod-lugod sa Allah subhanahu wa ta'ala. Bagus sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana wa kafilul yatimi kahataini fil jannah. Ako, sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at ang mga tao na nag-aruga, nag-ampon, no? Tumulong, nag-sustain sa mga batang yatim, sa mga batang ulila. Pagdating sa araw ng paghuhukom, sa paraiso, sabi ni Propeta, kahataini fil jannah. Ganito kami, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibig sabihin, napakalapit. No, napakalapit si Propeta at ang taong nag-aruga ng isang batang ulila, ganito kami, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makakasama ng tao na yun si Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ngunit ano ba ang hatol sa pag-aampon, sa pag-aaruga ng isang bata? Although, napag-alaman natin na napakalaking gantimpala, pero may mga kondisyon. Kapag ang bata gi-adapt, no? Giampon, pinagbawal ng Islam na kumbaga ang batang ampon na yun is ibibigay mo sa kanya yung mismong pangalan mo. So, sa madaling salita, haram sa Islam na gamitin ng batang inampon mo ang iyong apelyido. So halimbawa, ako, may inampon akong bata, si Ahmad. Si Ahmad na yon, instead na ang ipapangalan ko sa kanya, ibibigay ko sa kanya na apelyido is pangal, uh, apelyido ng kanyang tatay, ginamit ko yung apelyido ko, Ahmad Omar. So haram yun sa Islam, hindi pwede. Hindi pwede. Sa isa pang halimbawa is tulad ng sa mag-asawa. Sa Islam, haram na gamitin ng isang babae ang apelyido ng kanyang asawang lalaki. Haram. Pinagbawal ito sa Islam. No? Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Surah uh, Ahzab, "Wada'uhum li'abaihim huwa aqsitu 'indallah." Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, tawagin niyo sila sa pangalan ng kanilang mga tatay. So, sino tinutukoy dito? Yung mga batang ampon, kasali na yung mga asawang babae na gumagamit sa apelyido ng kanilang asawa. So, haram yun. Ud'uhum li'abaihim huwa aqsitu indallah. Dahil ito ang kawili-wili, ito ang kamahal-mahal or kalugod-lugod sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang tawagin sila mismo sa pangalan ng kanilang tatay. So, ang ampun na bata, ang asawang babae, dapat apelyido pa rin ng kanilang tatay or pangalan ng kanilang tatay ang kanilang gagamitin at hindi sa kanilang asawa or hindi sa taong nag-ampun sa bata. So ito yung alituntunin or batas sa Islam. So sa isa pang hadith, sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-waladu lil firash walil ahiril hajar. So ang tanong, paano naman kung ang isang bata, ang isang bata ay bunga ng zina, ang isang bata ay bunga ng pangangalunya. Halimbawa, mag-boyfriend at saka mag-girlfriend. So, nagkaroon sila ng anak, ngunit hindi sila kasal. So, kanino i-attribute, kanino ipapangalan yung bata? Doon sa lalaki ba? Ngunit ang problema, hindi sila kasal. Hindi sila kasal. Kaya sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-waladu lil firash. Ang bata, ang magmamay-ari sa kanya is yung firash. Sino tinutukoy na firash? Yung katri, yung bed, yung higaan. Ang tinutukoy dito is yung uh, tatay at saka nanay na legally married. So, kapag ang mag-asawa, no, ang may-ari ng bata kapag ang mag-asawa, yung dalawang magulang, especially yung tatay, ang uh, mag-aangkin sa kanyang pangalan or apelyido. So, paano naman ang tanong, paano kung ang bata na ito ay bunga ng zina, bunga ng pangangalunya, which is hindi kasal ang nanay at saka tatay. So, walil ahiril hajar. Ayon sa tafsir ng hadith, kapag ang bata na ito, no, is bunga ng zina, hindi kasal ang uh, tatay at saka nanay, so walang magagawa yung tatay. Ibig sabihin, ayon sa ating mga scholar, ayon sa ating mga ulama sa Majmu'ul Fatawa, ang bata is maa-attribute, ang bata, ang magiging apelyido ng bata is pangal apelyido ng kanyang nanay at hindi doon sa kanyang tatay. Kapag ka ito ay bunga ng zina, hindi sila, hindi nakasal ang uh, dalawang magulang or let us say yung tatay at saka nanay. So ang magiging apelyido ng bata is yung kanyang nanay at hindi doon sa kanyang tatay. Kasi nga, hindi sila kasal. So maliban na lang, ba'duhul ulama yaquluna anna kapag ang bata, no, dalawang mag-girlfriend at saka boyfriend na nangalo niya, nagkaroon ng anak, kapag sila rin ang uh, nagkatuluyan, sabi ng ibang mga scholar, may possibility or po, uh, Pinapayagan ng ibang scholar na magagamit ng batang yun ang apelyido ng kanyang tatay kapag yung boyfriend at saka girlfriend din ang nagkatuluyan. So kapag hindi nagkatuluyan, no, walil ahiril hajar, ayon sa tafsir, walang magagawa yung tatay, hindi pwede i-attribute yung bata sa kanyang tatay kapag ka hindi kasal. So ito yung pinaka-main topic natin dito. Ang isang batang ampon, kailanman haram sa Islam na ipangalan sa kanya, ipapangalan ng nag-ampon sa kanya ang kanyang pangalan. Which is, ang pinakatama is, yung pangalan pa rin ang tatay ang kanyang dadalhin. Ganon din sa mag-asawa, haram sa babae na gamitin niya or palitan niya ang kanyang apelyido at ang kanyang gamitin apelyido is yung apelyido ng kanyang asawa. So ito yung pagkakaiba ng Sharia law at saka secular law.